Oo nga pala, bakit naka-tricycle kayo?
Oo nga pala, nasaan na yung driver na sumundo sa inyo kanina?
Ah, meron nga ho pala siyang pinapasabi sa inyo. Kanina ho, tumawag yung mga kamag-anak niya na taga Mindanao. Eh, masama daw yung kalagayan ng tatay niya. Sa tingin ho namin, eh, emergency, kaya pinagamit na lang namin yung kotse. Tapos, humingi kami ng sketch papunta rito. Yun.
Ah.
Magandang araw. Kayo ba si George Admin?
Kami nga.
Oo.
Kayo ang mga taong hinahanap ko.
Ha? Bakit?
Pasensya na, ah. Napag-utusan lang ako.
Uy! Paloy mo! Bakit ako? Bakit ako? Ayun!
Ah! Wag! Napag-utusan lang ako.
Sino ang nag-utos sa iyo?
Si...
Sinungaling! Wala pa sinasabi! Sino?
Si Wendy at Joe.
Wendy at Joe? Uy! Uy!
Piyesta kasi sa probinsya nila. Pinasusundo kayo. Sa katunayan nga, ito yung...
Ay, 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 ay!
Sulat, sulat! Ipinabibigay sa inyo.
Wendy at Joe? Totoo nga. Iniimbitahan tayo sa probinsya.
Ano ba hinihintay mo? Tara na!
Ay! Hindi ka ba sasama sa amin? Halika na!
Oo.
Halika! Halika na!
Doon kayo sa kabila. Ha? Doon kayo sa kabila.
Dito tayo.
Dali! Dali! Dali na!
Ano ba?
May kutob akong pupuntayan kina Wendy.
Ha? Bay! Boss! Sundan mo yung coaching yun, ha? Kahit saan magpunta, sundan mo! Pag nakita niyo si Wendy, dukutin niyo na! At yung dalawa, tuban niyo na! Okay?
Okay, fine. Ano pa hinihintay nyo? Sakay na!
Ben?
Hi! Kumusta?
George! Hi! Uy, halika kayo, pasok kayo. Dito tayo sa loob. Oo. <laughs> Hi. Tito, tita, sila ho yung sinasabi namin sa inyo.
Hi.
Ha? Sila ba? Umupo kayo, umupo kayo.
Magandang araw ho.
Magandang araw ho.
Ah, magandang araw naman.
Salamat ho.
<laughs>
Maupo ho kayo.
Salamat, ah.
Siya nga pala, um, gusto ko kayong ipakilala. Daddy, si George, at si Bin, daddy ko.
George.
Magandang araw ha.
Ah, Bin ho.
Oh, Bin.
At sa mommy ko, Mommy, si George, at si Bin, mommy ko.
Magandang araw ha.
Magandang araw din.
<laughs> Tayo ho kayo para maabot nyo.
Ah.
Nice to meet you ho.
Nice to meet you din.
Oh, upo na.
Akala ko ho kasi nakalimutan niyo na kami.
Hindi naman yata pwedeng mangyari yon. Maaari ko ba namang makalimutan ng taong nagligtas sa aking buhay?
Malaki utang na loob namin sa inyo. Kaya kahit anong oras, libre kayo sa amin dito sa asyenda.
Oh, thank you ho.
Salamat po.
Oo nga pala, bakit naka-tricycle kayo?
Oo nga pala, nasaan na yung driver na sumundo sa inyo kanina?
Ah, meron nga ho pala siyang pinapasabi sa inyo. Kanina ho, tumawag yung mga kamag-anak niya na taga Mindanao. Eh, masama daw yung kalagayan ng tatay niya. Sa tingin ho namin, eh, emergency, kaya pinagamit na lang namin yung kotse. Tapos, humingi kami ng sketch papunta rito. Yun.
Ah,
Hmm. Mindanao?
Oho. <laughs>
Hmm. Paano nakatawid yung auto doon sa dagat?
Daddy, isinasakay na lang yun sa barko.
Ah, <laughs> palagay ko sa haba ng biyahe ninyo eh. Gutom na gutom na kayo, ano?
Oo nga ho. <laughs> Galing niyo ah.
Uh, Mami,
Daddy?
magpahanda ka nga ng merienda.
Okay.
Ang sarap nito. Ang sarap-sarap ng handa nila.